Isang kumpanya naman ng modernong teknolohiya ang nag-alok sa National Housing Authority o N H A ng paggawa ng bahay at mga estrukturang kayang mapaglabanan ang malakas na bagyo at lindol. Ito ang balita ni Ray Pelayo.
Sa tala ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, umabot sa mahigit isang milyong bahay ang nasira noong twenty thirteen sa pananalasa ng Bagyong Yolanda. Sa tala naman ng United Nations Development Program, sa magkasunod na lindol sa Nepal noong April twenty-five at May twelve, umabot sa mahigit kalahating milyon ang nasirang istruktura kabilang ang ilang cultural at historical sites. Dahil dito, nagsimulang maging aktibo ang pamahalaan sa mga hakbangin nito kung paano maiiwasan ang mas malalang pinsala sa buhay at ari-arian ng kalamidad, lalo na ng bagyo at lindol. Isang kumpanya ang nakikipag-ugnayan ngayon sa National Housing Authority at iniaalok ang modernong teknolohiya sa pagtatayo ng bahay na kayang paglabanan ang malakas na bagyo at lindol. Tinawag itong monolithic dome structure.
The monolithic dome is without a doubt the strongest structure there is in the world for any kind of a natural disaster, whether it's wind, whether it is the water, or uh, any other in the seismic event.
Yari ito sa semento at basalt o isang uri ng volcanic rock na component ng lava. Hindi kinakalawang at hindi mapapasok ng anay kung kaya tiyak natatagal ito ng mas mahabang panahon. Ito ay bahagi ng Climate Change Mitigation Program ng kumpanya upang makatulong sa pamahalaan sa Disaster Preparedness Program nito.
We will utilize dome. Alam natin na ito yung uh, solution for uh, yung mga indigenous people. They requested to have a disaster-proof structure o bahay. Kaya nag, nagkaroon ng ano yan, ng uh, involvement ng government through N H A at saka through the Office of the Vice President, wherein meron siyang naka-allocate na fund for our tribal community. So they can participate.
Isang quadruplex ang itinatayo ng kumpanya upang magsilbing modelo ng monolithic dome technology. Sa ngayon ay hinihintay na lamang nila ang pagkakaroon ng Memorandum of Agreement upang makapag-umpisa ng pagtatayo ng monolithic dome structure na malaking tulong upang maiwasan ang mas malalang pinsala sa panahon ng kalamidad.
We are waiting po na uh, I hope uh, soon uh, mapansin ng uh, especially ng government natin to use this kind of technology for global warming uh, solution, especially it um, monolithic dome structure is earthquake proof and bulletproof, and of course it's a resilient structure.
Ray Pelayo, U N T V News, Worldwide.